Mali po ba na magkaroon ng maraming larawan, imahen at mga rebulto sa loob ng isang bahay-sambahan? Katulad ng karaniwan nating makikita sa loob ng mga bahay-sambahan ng simbahang Katoliko? Pag-aralan po natin. Subukan po nating alamin sa banal na kasulatan kung ano po ba yung mga makikita sa loob ng mga unang bahay-sambahan ng mga taong mananamba sa Diyos. Hindi po maitatanggi na ang una pong formal na bahay-sambahan ay ang Tuldang Tipanan at mababasa po yan sa aklat ng Exodo sa kabuuan ng Kabanatang trenta'y sais. At sa loob po ng Tuldang Tipanan na yan ay ating mababasa na may misa, may mga ilawan, may altar, may sunugan ng insenso, may tabernakulo, at may mga saserdote o mga pare na atin pong mababasa sa Exodo trenta'y singko, talatang sampu hanggang labing siyam. At maliban po sa mga bagay na unang nabanggit, sa Tuldang Tipanan po ay doon nakalagak ang kaban ng tipan, kung saan ay mayroong imahen ng dalawang kerubin. Para saan po kaya ang dalawang imahen na ito sa loob ng isang lugar sambahan? At ito po ang ating mababasa sa Aklat ng Exodo, Kabanatang dalawampu't lima at talatang dalawampu hanggang dalawampu't dalawa. Gawin mong magkaharap ang dalawang kerubin na parehong nakatungo at nakabuka ang mga pakpak na parang nilulukuban ang luklukan ng awa. Ilagay mo ito sa ibabaw ng kaban na kinalalagyan ng dalawang tapyas na bato ng kautosang ibibigay ko sa iyo. Doon kita tatagpuin sa luklukan ng awa sa pagitan ng dalawang kerubin. Doon ko ibibigay sa iyo ang kautusan ko sa mga Israelita. Nang palitan po ang Tuldang Tipanan ng isang konkretong templo, ano naman po ang makikita sa loob ng bahay sambahang ito? Ito po ang ating mababasa sa Aklat ng Unang Hari, Kabanatang anim at talatang dalawampu't siyam hanggang tatlumpu't lima.
Ang buong dingding ng templo, maging sa dakong kabanal-banalan, maging sa dakong banal, ay may ukit ng mga kerubin, punong palma at mga bulaklak. Ang sahig ng templo, buhat sa dakong kabanal-banalan hanggang sa dakong banal, ay may latag na gintong lantay. Pentagonal ang pinto ng dakong kabanal-banalan at kahoy na olibo ang mga hambanyon. Tablang olibo rin ang dalawang panara at may ukit itong imahe ng mga kerubin, punong palma at mga bulaklak. Ang mga panaray may kalukop na gintong kapit na kapit sa mga nakaukit na larawan. Sa kabila po ng napakaraming inukit na larawan sa loob ng templo, paano po ba nananalangin si Solomon sa loob ng templo? Ito po ang sagot na ating mababasa sa Biblia. Sa Unang Hari, Kabanatang walo, talatang limampu't apat. Nakaluhod si Solomon sa harap ng dambana ni Yahweh at nakataas ang mga kamay samantalang nananalangin. Papaano naman po kaya inilalarawan ni Apostol Pablo noong kanyang panahon ang isang lugar sambahan? Ito po ang ating mababasa sa Aklat ng Hebreo, Kabanatang siyam at talatang dalawampu't tatlo ng Magandang Balita, Biblia. Ang mga bagay sa sambahang ito na larawan ng mga nasa langit ay kinakailangang linisin sa pamamagitan ng ganitong hain, ngunit higit na mabubuting hain ang kinakailangan ng mga bagay sa sambahang nasa langit. Siguro naman po ay maliwanag na sa atin na ang mga bahay sambahan po noon pa man ay dati na pong may mga larawan, hindi na po ito bago.